Ayan guys, oh, napulot namin <laughs> para kaming namalengke <laughs> kami ng ano, ng tissue. Tissue sa CR, Carta Higienica. Tingnan nyo guys, ang dami. <laughs> Oh, di ba? Libre. Okay, ano, Scottex. Oh. Ang dami-dami niyan, guys. Libre, isang taon. Isang taon na ano. Grabe, ang dami. Oh. Ito din, oh, dalawang sabon na ano, pang washing machine. Oh, di ba? Dalawang karton. <laughs> Saan ka pa? <laughs> Libre kami, isang taon. Ang ganda dito guys, mamulot lang ng basura. Kung makapal ang mukha. <laughs> Okay guys, <laughs> flex ko lang itong napulot namin ha. Okay, ciao ciao.